Ako na yata ang pinakamaswerteng lalaki sa buong mundo. Napaka-perpekto kasi ng girlfriend ko. Kung baga, wala na akong hahanapin pa. Napakaganda niya, sexy, sobrang bait, may sense of humor, matalino, at napakarami pang iba. Kung ililista ko lahat ng mga katangian niya, tiyak, aabutin tayo ng year 2025. Madalas ko ngang kinukurot at sinasampal ang mukha ko para masiguradong hindi ako nananaginip. 4 na taon na kami ng aking mahal na nobya. Noong niligawan ko siya, lahat ng mga kaibigan at kapitbahay ko, sinabihan ako na huwag ko na raw ituloy dahil bad news daw siya at mapapariwara lamang ako kapag naging kami, na may something daw ang pamilya nila sa probinsya. Bagong lipat lang ako sa lugar na iyon at mag-aanim na buwan pa lamang doon nang makilala ko ang nobya ko. Hindi ako nakinig sa mga sinasabi nila, mga chismoso at mga chismosa, at itinuloy ang panliligaw. Hindi nagtagal, sinagot din niya ako at talagang sobrang ligaya ko simula noon. Lahat ng mga nagsabing mapapariwara raw ako, hindi ko na sila mga kaibigan ngayon. Last year lang, nagsimula na kaming mag-live-in. Kumuha kami ng kondo sa Taguig at talagang sobrang saya namin. Halos wala kaming problema. Wala kaming anumang away. At syempre, dahil iyon sa sinusunod ko ang mga special rules. Well, wala naman talagang special rules para sa akin. Kung ano ang gusto at ayaw ng mga pangkaraniwang na babae sa kanilang nobyo, ganoon din naman siya. Sa totoo lang, mas maluwag pa nga siya sa ibang mga naging girlfriend ko dati. Understanding siya, hindi demanding. Kaya mahal na mahal ko siya. Ang tinutukoy kong mga rules ay mga simpleng observations ko lamang sa kanya. Mga bagay na hindi naman niya ipinagbabawal o dinidemand, pero mas maganda kung alam mo. Ito ang susi ng aming napakasaya at very smooth na relationship. Hindi ba't may kasabihan tayo na ang nagsasama ng matapat at sumusunod sa rules ng girlfriend niya, nagsasama ng maluwat? Heto ang mga simpleng rules kaya't perfect ang relationship namin ng aking perfect girlfriend. Kunti lang naman sila.
Rule number 1. Ayaw na ayaw ng girlfriend ko ang mga simbahan. Hindi kasi siya religious at ang sabi niya, na-trauma raw siya dahil pinalaki siya ng kanyang lola na super relihiyosa. E isa yatang panatiko ang lola niya na miyembro ng isang religious group sa probinsya nila na masasabing parang kulto na nga. Kaya't kapag nakakakita siya ng mga churches, kahit anong religion, parang sumasama ang pakiramdam niya. Isang beses nga, dumaan ako sa isang kalsada na hindi pamilyar sa akin. Ang sabi kasi ng kaopisina ko, shortcut daw iyon. Kaya hindi ko alam na meron palang simbahang dadaanan. Pagdaan na pagdaan ng kotse ko sa tapat ng simbahan, biglang nagtitili ang girlfriend ko. Nagpopumiglas siya. Parang nasasaktan na ang buong katawan. Grabeng trauma siguro ang sinapit niya sa kamay ng lola niya, kaya ganoon ang reaksyon niya. Kaya binilisan ko ang pagpapatakbo ng kotse ko hanggang sa makalayo kami roon. Saka lamang siya huminahon. Umiiyak siya. Humihingi ng sorry. Naiintindihan ko naman siya. Wala siyang kasalanan. Biktima lamang siya. Hinaplos ko ang kanyang buhok at pinunasan ng kanyang mga luha. Doon ko lang napansin na namumula ang kanyang noo at mga pisngi. Pati ang mga braso niya ay namumula rin. Nang pansinin ko ito, ang sabi niya ay baka nauntog siya o naihampas ang mga braso sa dashboard o sa bintana noong nagpopumiglas siya. Niyaya ko siyang dalhin sa ospital pero tumanggi siya. Sasabihin ko sanang imposibleng nauntog siya dahil hindi naman mukhang mga pasa ang nasa kanyang mukha at mga braso, kundi mukha itong parang nasunog, ngunit bigla siyang ngumiti. Ang kanyang perpektong mga ngiti. Kaya't nakumbinsi na rin ako na okay na siya. Pagka-uwi namin, wala nang anumang bakas sa kanyang mukha na nauntog siya. Kaya't kapag bumabiyahe kami, kailangang planuhin ang rutang dadaanan namin at siguraduhin hindi kami malalapit sa anumang simbahan. Rule number 2. Hindi kumakain ng gulay ang girlfriend ko. Siguro naman, marami sa inyo ganito ang mga girlfriend. Mahilig sa meat pero ayaw kumain ng gulay. Nakakatuwa, hindi ba? Ako rin naman, hindi masyadong mahilig sa gulay.
Kaya't kung kakain kami o lalabas, laging meat ang kinakain namin. Hilig nga niya yung mga unli na barbecue, lalo na yung mayroong mga laman loob. Paboritong paborito niya ang atay, intestines, puso, utak, at kung ano-ano pa. Mahilig din siya sa dinuguan. Minsan nga, isinama niya ako sa isang exclusive restaurant. Mga members lang daw ang pwedeng kumain doon at miyembro siya at ang kanyang mga parents. Nasa isang subdivision nito na puro mayayaman lamang ang nakatira. Sa labas, mukha lang itong malaking mansyon, pero pagpasok mo, isa pala itong restaurant. Grabe, mayayaman talaga ang mga kumakain doon. May nakita pa nga akong mga artista at mga politiko. Ang specialty ng restaurant na iyon ay mga laman loob. Tuwang-tuwa ang girlfriend ko nang orderin niya ang soup number 5. Pinakain niya sa akin iyon at pinaubos dahil aphrodisiac daw iyon. Masaya ko namang sinunod ito kahit na first time kong kumain noon. Excited din ako dahil siguradong mapapalaban ako sa mangyayaring bakbakan pagka-uwi namin. Medyo natigilan lang ako noong una kong makita. Ang alam ko kasi, ang main ingredient ng soup number 5 ay ari at bayag ng isang kalabaw. Pero noong pagsandok ko, parang iba ang nakita ko. Parang iba ang hugis. Parang malapit sa tao. Pero syempre, hindi ko na yun pinansin at siniguradong imahinasyon ko lamang iyon. Rule number 3. Hindi mahilig magpa-picture at mag-selfie ang aking girlfriend. Ayaw na ayaw niya na kuhaan siya ng litrato, lalo na kung stolen. Kaya nga kapag lumalabas kami, lagi siyang nakakap at nakalong sleeve na jacket na may hoodie. Ayaw niya rin kasi ang naaarawan. Noong bago pa lamang kami, sinubukan ko siyang kuhaan ng picture ng palihim. Pagtingin ko, nagtaka ako dahil parang deformed ang itsura niya sa larawan. Nirestart ko ang phone ko at inulit, pero ganoon pa rin. Kaya tumabi ako sa kanya at mabilis na kumuha ng selfie. Grabe ang galit niya sa akin. Pinagsusuntok niya ako, pero tinanggap ko ang lahat hanggang sa mawala ang galit niya. Mga 6 months din bago ko nakita yung picture sa phone ko. Inabot din kasi ng 6 months bago natanggal ang cast sa mga braso at binti ko.
Pagtingin ko sa picture na kinuha ko, kinuha kasi ng girlfriend ko yung cellphone ko at itinago, pero nakita ko rin naman sa closet niya noong makalabas ako sa ospital. Naguluhan ako sa nakita ko. Sa larawan, nakatingin ako sa kamera at nakangiti. Sa tabi ko, may isang matandang babae ang nakaupo. Kulubot na ang kanyang mga mukha at kulay abo na ang mga buhok. Suot-suot niya ang favorite t-shirt ng nobya ko. Napailing na lang ako sa nakita ko. Bilib na bilib pa naman ako sa kamera ng iPhone, pero mukhang nagmamalfunction din pala ito. Kaya ngayon, Samsung na ang telepono ko. Hindi ko na rin kinuhaan pa ng litrato ang girlfriend ko. Rule number 4. Huwag magpapakita ng kabaitan sa ibang mga babae. Ops, baka isipin nyo na selosa at mahigpit ang girlfriend ko. Nako, dyan po kayo nagkakamali. Sa katunayan, ayos lang sa kanya na makipagkaibigan ako sa mga babae. Hindi siya nagagalit o nagtatampo. Naaalala ko nga noon, mayroon akong naging kaibigang babae sa trabaho, si Carla. Siyempre, tayong mga lalaki, natural na friendly tayo sa mga kababaihan. Accommodating tayo at mahilig magbiro at mag-joke. Madalas tuloy ay pinaghihinalaan tayo ng ating mga girlfriends. Pero iba ang girlfriend ko. Ayos lang sa kanya ang ganoon. Kahit nakikita niyang magkasama kami ni Carla at nagtatawanan kapag bumibisita siya sa office, hindi siya nagagalit. Nakakalungkot nga lang na hindi na natin kapiling si Carla ngayon. Natagpuan na lang siya isang umaga sa kwarto niya, patay na. Noong bumisita ako sa burol niya, nasabi sa akin ng kapatid niya na na-overdose daw sa gamot si Carla. Pagpasok daw nila sa kwarto niya, nakita nila si Carla na nakahiga sa kama. Bumubula ang bibig. Sa tabi niya, maraming nagkalat na gamot. Puro tusok din ng karayom ang buong katawan niya. Marahil daw, dahil sa depresyon o anumang mental illness, tinusok-tusok ni Carla ang sarili niya ng karayom at pagkatapos ay uminom ng maraming gamot. Ang nakapagtataka lamang daw, wala silang nakitang anumang karayom sa kwarto ni Carla.
Gaya nga ng sabi ko, hindi selosa ang girlfriend ko. Marami akong mga naging kaibigang babae. Nandyan si Cherry na dating classmates ko noong college. Marahil ay nakita mo na siya sa balita. Isang gabi kasi, habang papauwi galing trabaho, may tumulok daw sa kanya kaya nasagasaan siya ng isang bus. Naging close ko rin si Jane at si Barbie. Kaso lang, maaga silang kinuha ni Lord. Bigla na lang silang nakumatos at hindi na nagising. Overfatigue daw sabi ng mga doktor. Inaasar nga ako ng mga kaibigan ko ngayon na under daw ako ng girlfriend ko kaya hindi ako nakikipagkaibigan sa mga babae. Pero ayos lang naman sa akin. Mas masaya akong tawaging under kaysa naman magkaroon ng mga babaeng kaibigan pagkatapos ay mamamatay lang. Rule number 5. Kapag nagising ka sa madaling araw at nakita si girlfriend na naghahanap ng pagkain at mukhang gutom na gutom, magtago ka sa closet o kaya'y tumalon sa bintana. Nakakatawa itong experience na to. Bakit ba ang mga babae laging gutom? Tapos kapag pinakain mo, masaya na kaagad sila? Nagising ako isang bisis mga alas 3 yata iyon. May narinig kasi akong mga kalampag kaya bumangon ako. Wala rin kasi si girlfriend sa tabi ko. Sa kusina ko siya nakita. Hinahalughog ang ref namin. Kaso, hindi pa kami nakakapag-grocery dahil wala pang sahod. Tiningnan niya ako. Nakakunot ang noo niya. Gutom na ako, sabi niya. Kahit gutom, sobrang ganda pa rin niya. Kaya hindi ko napansin na tumutulo na pala ang laway niya. Siyempre, ayokong nagugutom ang girlfriend ko, kaya kaagad akong tumawag para magpa-deliver. Pero hindi na nakapagpigil pa ang girlfriend ko. Sobrang gutom na siya eh. Kaya ayon. Pagkatapos niyang kumain, sobrang saya na niya. Anyways, naging masaya naman ang lahat. Ngayon, alam ko na ang gagawin kapag nakita siyang ganoon, kaya wala na kaming naging problema pa. At saka, pwede namang mabuhay na isa lang ang kidney mo, hindi ba? Basta sisiguraduhin ka lang na hindi na ito mauulit pa. Nag-iisa na lang ang natitira eh.
Oh, napakadali lamang namang tandaan, hindi ba? Yung ibang girlfriend dyan, napaka-demanding. Ang dami-daming gusto, ang dami-daming ayaw. Pero girlfriend ko, simple lang. Simple, pero perfect. Kaya napakasaya ko sa kanya eh. Hindi ko na siya papakawalan. At siguradong sigurado ako nang hindi-hindi na niya ako papakawalan. Sa mga nagko-comment po at concern sa akin, huwag po kayong mag-alala. Ayos lang po ako. Masaya, rewarding, at healthy ang relationship naming dalawa. Oo, aaminin ko na medyo underweight ako ngayon ng kaunti. Malnourished daw sabi ng doktor. Pero ano ba namang alam ng doktor? Gusto lang akong pagkaperahan nun eh. Medyo napapadalas din akong atakihin ng anemia. Although, hindi naman ako anemic dati. Weird. Pero, overall, perfect and happy kaming dalawa. Tunay na love ko ang girlfriend ko.